This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me.
Yo! Yan na. Good morning, good morning sa inyong lahat mga bossing. Christmas ride. Yan. So, Merry Christmas sa inyong lahat, no? Andito po tayo sa bayan ng Banate. Sandali po ah. Yan. Dito po tayo ngayon sa bayan ng Banate. Yan. Ito, di ba? Christmas rides po natin, no? Na long ride, uh, na failure tayo, na sana doon tayo sa San Rafael, pero dito tayo nakadirekta na lang, okay? So, welcome to my third vlog. Yan. Good morning sa inyong lahat, no? Good morning, good morning, Merry Christmas. Ngayon po, no, naikot ko na, nakuha kuha na po ako ng mga video dito. Didiretso tayo sa tabing dagat at doon magtambay, okay? So, ano ba yan? Oh, magmumotovlog ako papasok. Malapit na lang naman dyan naman sa likod, no, magmumotovlog ako. <clears throat> Papunta doon sa tabing dagat, okay? So, kita-kits tayo sa motovlog at kita-kits doon sa loob, okay? Good morning. Love you all. Merry Christmas. Yun, oh, ganda, no? Ito yung giant crab sa likod, sa likod nyo. <laughs> Na hindi nyo nakita. Ayan. Sige, ikutin natin para makita nyo. Ito yung giant crab ng Banate. <laughs> Yan. Ah, diba? <laughs> Yun, no? Against the earth. <laughs> Tapos yung Christmas tree nila. Yan. Yan. So, kita-kits tayo sa motovlog mga busing papunta doon sa loob, ah, okay? Good morning sa inyong lahat at Merry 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 Christmas. Yan. Morning ride, Christmas ride. December twenty-five. Yun, ang ganda. Yan, diba? <laughs> Yan, mga recycle. Puro lahat recycle. O, diba? Yan, so kita-kits mga busing ah. Yan, tara na po. Pupunta tayo ng dagat. Kala mo malayo, no? Pero dito lang nan. <laughs> Dito lang yan sa likod. Yan. Uy! Dadaanan natin yung sa gilid ng Municipal Hall. Yan. Ah, pwede dyan. Ah, pwede. Guest, visitor, tourist, and balikbayan. Ayan, Kasag Festival twenty twenty-four. Sikat sila dito sa Kasag Festival. Ayan, oh. Diba? Tapos eco park na nila yan dyan. Yung pwede mapagkapihan, pwede makainan. Ayun, oh, oops. Oh, may mga bazaar, may mga bilihan. Ayan, oh, para makita nyo. Kasi parati tayong hindi nakikita. Ah, hindi nyo nakikita parati, no? Ayan. May mga kainan, may mabilhan ng pagkain, may mga nagsisikan doon. Marami na. Bago tayo pumunta doon, didiretso muna tayo sa gitna. <laughs> Yun, oh. Diba? Wala masyadong tao. <clears throat> Puro kasi sila pagod. <laughs> Tayo lang yung hindi. Nakatulog tayo eh. Sila hindi. <laughs> Welcome to Banate. Maraming tao doon sa unahan, no? Mga bata. Ah, may naliligo. Makana yung dagat dito, ah. Yung hangin nasa taas. Mahangin, no? Kita nyo. Pero yung dagat makanay. Ah, namimingwit sila. Pamilya. Isang pamilya. Ah, ayos, ah.
Yeah. Merry Christmas! Good morning! Damay ulit doon? Ay, pagat. Ah, may dyan na karon. Ah, sige lang. Yan. <laughs> May maulit ka na karon. Ah, di ba? Tara na. Oops. Mukhang may diferensya ata. Sandali po ah. Oh, may paputok sila. Oh. Yan. Manood muna kayo ng paputok. Oh, ay, ah. Wala na. Ayun. <clears throat> Di ba? Ganda no? Eh, yun yung Banate Fishport do. Okay. Tapos sila Junald, dito na yan banda sila, no? Or baka doon na yan banda sila, oh. Malapit na lang kuno eh, mga thirty thirty minutes na lang yung biyahe papunta dito sa Banate, yung nilalatagan nila ng pangalimasag nila doon yan man. Yan. O, di ba? Eh. Tara na. Lipat tayo doon, no? Doon sa dulong dulong dulo. <laughs> That's me. Kala ko flat yung pang panghuli ko eh. Nagkakapan lang sa buhangin, mabuhangin na dadaanan, nag nag-sway. Yan sabi ko baka may, sabi ko may diferensya to eh. Kala ko na flat. Doon tayo sa dulong dulong dulo. <laughs> Ganda dito ah. Ganda talaga dito sa bayan ng Banate. Pero ngayon, no, tingnan nyo, ma, yung hangin malakas lang pero manipis. Manipis. Yung hindi nakakapagpaalon ng malakas sa dagat. Yan. Babaybayin na naman natin yung mahabang mahabang lakarin na ito. Na minsan ko na din ito dito na, ah hindi, dalawang bisis ako dito nagpapapawis eh. Dalawang bisis na ako dito nagpapapawis. Na dati hindi pa simentado yung dulo doon, no. <clears throat> Nung nagpapawis ako dito, pero ngayon hindi na ako nakabalik na simentado na lahat. Nakabalik lang ako dito na motor pa rin, no, nagpunta tayo ng Barotac Viejo. Oh, di ba ma, nag na lang upo-upo sa dagat, ganun. Masarap maligo ngayon kasi hindi maalon eh. Makana yung tubig ngayon, no. Sarap ah.
Diba? Ay, napakaganda. <laughs> Nasa dulong-dulong dulo tayo. <clears throat> Oh, diba? Napaka-relaxing. Oh, may naligo na dito eh. May motor na din. Ay, ito ginagawa nila oh. Inaayos nila yung van. Yun oh. <clears throat> Ay, may naliligo. Morning. May kika naliligo na dito. Ayos ah. Yan po mga busing, nasa cellphone naman. Yan. Sandali lang po mga busing ah. Lubat na rin ito. Oh, yellow no. Dito. <laughs> Yan. Hmm. Hindi ko kasi na pang charge ito. Eh pa yung gamit ko pa isa-isang video lang kaya hindi ko kaagad ito sina-charge no. Yan, may may madadaanan na dito oh. Ayos. Nung nakaraan doon tayo sa kabila eh. Gumawa pa ko ng short. Yan, o diba? May maupuan tayo din eh. Okay, sandali lang po mga busing nga, lipat tayo sa cellphone. Yo. <laughs> Ayan o, dito na po tayo sa tabing dagat magtambay. <laughs> Ayan, mag-relax relax tayo dito. Ayan na naman oh, doon sa kuan na naman sa, sa tripod ko yung handle nito. <laughs> Ginamit ko kasi kahapon, hindi ko nakuha. Kaya kamay-kamay na lang po muna tayo. Aray. Sandali po ah. Ay muna natin tong helmet natin sa motor. Diba? Yun. O, diba? Tapos tayo dito. May naliligo kasi doon. Ayan o. Kaya dito lang tayo.
Uy, gagawa lang ng konting video tapos mag-ikot-ikot. <laughs> Motovlogging tayo ngayon eh. Yan. Nakaikot na tayo sa plaza nila. Nakaikot, nakapunta na rin tayo doon sa gitna, no? Sa kwan na yun, no? Yan. Tapos dito naman tayo gagawa ng panibagong video. Yan. Twink, twink, twink. <laughs> Uy. Try. Oh yeah. Mabuhangin dito, maganda. Tapos malalaki yung bato. Yan, o diba? <laughs> Tapos dyan tayo sa taas. Diba? Sarap dito ah. <laughs> Naglaro na naman si Dani. Yan. Yeah. Yun. <laughs> Dito na naman tayo sa tubig. Mabasa natin yung paa natin sa dagat. Okay na eh. Saka na tayo maligo, no? Maligo tayo doon sa San Roque. Pag ma iwan ko lang kung makakasama sila Tonyo at si Kwan, si Insan. Yan. Si Pututan Vlog. Yan, subukan ko lang. Kung makasama sila, edi mas maganda kung gusto nila maligo ulit ako doon. At magbaon tayo. Pero nung pumunta kami sa Lambunao, <laughs> nung maligo kami sa kan, sa ilog, dinala ko yung kan ko, dinala ko din yung mini burner ko, no? Yung iniinitan ko ng tubig. Siguro sa alog-alog at nakuanan ng tubig dahil sa bigat, nasira yung kan ko, yung mini burner ko. <laughs> Pero tingnan lang natin, bibili ako ulit no. Yan, dito na tayo sa taas. Ayan, umalis na yung naliligo dito. Pwede na. Umalis na sila. May bata kasi, may minor de edad, no? May bata na naliligo. Eh, mahirap yun. Ma-limited tayo doon kay Lulu. <laughs> Ah, ganda, no? Gusto ko sana dyan, no? Mapuntahan, no? Yun, no? Yan, yan, yan. Asan na ba? Ayan. Ayan. Ito. Ah, parang pahingahan ng mga may-ari ng kwan na to, ng fish cage o fish trap.
Di ba? Eh, sarap dito ah. Tambay-tambay. <laughs> Yun oh. Napakaganda. Napaka-relaxing. Di ba? Nakaka-relax yung Pasko natin. <laughs> Tabing dagat kaagad. Malayo pa, long ride pa. Tuloy lang sana ako, no? Kung natuloy lang sana ako sa <clears throat> bundok, sa, sa San, ano ba yan? Sa San Rafael, yun sana. Tapos didiretso sana ako noon dapat sa kwan, sa Barotac Viejo, no? Para malapit na lang yung tatapusin ko ngayong taon. <clears throat> Mula San Rafael, dadaan sa San Roque, sa Barotac Viejo, tapos dadaan dito sa Banate. Kaso nauna na dito eh. Tinanghali na ako eh. <laughs> Kaya tikwan na lang tayo. Uh, either bukas or sa susunod na araw, doon tayo sa kan, sa San Rafael, magkape. Tapos didiretso tayo sa Barotac Viejo. Yan. Sandali lang po. Busing ah. Yan, GoPro gamitin natin ah. Maalog yung cellphone. <laughs> Sayang yung view. Yan. Kaso sa GoPro naman maliit. Pero ikuan ko muna. Sandali po ah. I-adjust ko muna, i-linear ko muna para uh, hindi masyadong lumaki, okay? Ah, lumiit, okay? Ayan no, i-linear ko lang po muna no, para hindi masyadong kan. Kasi yung narrow naman, no, yung narrow naman sobrang kitid. Ate, sobrang laki ko, no. Hindi ako kakasya sa kan. <laughs> Ayan, oh, di ba? At may naglilinis na dito. Ayan, Merry Christmas. Oh, di ba? Buti maya dahil kinala kuan nyo doon ha, nasunod nyo. Ayan, oh, di ba? Nililinis na nila. Oh. Eh sa cellphone kasi eh, wala akong handle kaya ti makan maalog. At dito muna tayo sa GoPro ulit. Okay na lang yan kahit na boom. Saan hindi makita? Kuan kasi ma against the light. Di ba? Kung nadala ko lang sana yung stand ng cellphone ko, hindi makita natin mabuti yung mga view na yan, no? Compare mo sa kuan. Compare natin dito sa GoPro at saka sa cellphone, di ba? Butit may naglilinis na dito. Hey, sarap ah. Yan, tayo muna ako. Sandali lang po mga busing. <clears throat> Lahat ng battery ng GoPro ko hindi ko talaga china-charge. Hindi ko na i-charge. Kasi nung tapos ko mag-ikuan, na hindi ko pala na i-full charge, no. Naka-charge pala.
<laughs> Sandali po ah. <laughs> Yan. Naka-charge po, na-charge po ito pero hindi ko pinupul kasi i-stock ko po, no. Yung may stock lang. Kaya hindi ko na hindi ko yan pinupull charge. Basta stock ko na. Eh pag eh, full charge yan, madaling masira yung battery. Kaya hindi ko yan pinupull. Pero hindi ko rin na-charge kagabi kasi sobrang pagod ko na nga, no. Dapat na-charge ko na yan kagabi ng full charge para pang pag-alis umaga, full charge yung lahat ng battery. Eh, sobrang pagod ko kagabi, hindi ko na nagawa. <laughs> Kaya ito, puro lubat yung battery ko. Lubat kaagad yung battery, pero okay lang, na nakagawa pa rin naman ng pan. Yan. <coughs> Makagawa-gawa lang tayo ng video. Ah. Mga, dadaan tayo doon mamaya sa pan, sa palengke ah, or sa pan. Hindi na siguro ah. Didiretso tayo mamaya pauwi. Yes. Para may kan pa ko. May para mapang full charge ko yung battery, ipang full charge ko na talaga yan mamaya pag-uwi para just in case bukas, no. Uh, makagala tayo papuntang bundok. Subukan ko lang, no. Pero gusto ko sanang matapos lahat ng yan ngayong bago magtakip ang twenty twenty-four. Pero hindi ko maipangako na matupad ko yan lahat, no. Ah, subukan ko lang. Kasi may mga gagawin din ako sa bahay, no. Alam nyo naman na pag may mga ganyang okasyon, no, ako yung tagaluto namin. <laughs> Eh, sarap ah. Nakaka-relax talaga dito ah. Di ba? Yan, no. May bangka. Ayan. Umalis na lahat sila. O, di ba? Sulong-sulo na natin. <laughs> Ayan. So, time check tayo mga busing. Ah, nine thirteen na ng umaga. No, December twenty-five, twenty twenty-four. Ayan. Dito pa rin tayo sa tabing dagat at nagmumuni-muni. <laughs> Nagre-relax, relax, di ba? Mag-relax sa twenty twenty-four bago mag-end ang taon.
Yon sana yung gusto kong matupad lahat. Pero hayaan mo na. Hindi man, hindi sa maraming araw pa naman. Di ba? Pwede naman natin gawin sa first uh, first year, no? Uh, first day of the year, mag eh, kuan tayo. Mag motovlog long ride going to Barotac Viejo. Yan. Mula San Rafael going to Barotac Viejo, di ba? First long ride sa twenty twenty-five. Yun na lang siguro para may purpose yung kuan natin, yung long ride natin, di ba? Kaya dahil nga no, dahil nga motovlogger ako, no? Diyan ako nakilala, no? Sa motovlog talaga. Pa yung una kong content na pag-iisda, hindi talaga na kuan yun, hindi talaga ako nakakilala doon, no? Hindi ako nakita ng karamihan. Sa motovlog talaga ako nakita. Kaya pinalitan ko yung kuan ko. You know, may kuan, no? Kaya pinalitan ko yung moto ko na kuan na motovlogger, yung kuan ako na naging motovlogger, no, hindi na sa fish keeping, fish keeper, fish breeder, kat fish seller. Ayan. Nagiging motovlogger ako. Ka dahil kasi kahit na fish breeder ako ng mga ornamental fish, no, na ta, nagbebenta, nagmo-motovlog na talaga ako. Kaso yung motovlog ko dati, kaya te, hindi ko pa mapursige yung pagka-motovlogger ko kasi nga ah, cellphone lang yung gamit ko na kuan na ito. Sandali ah. Yan, ito. Yung Nokia. Yan, ito. Kaya sobrang likot, sobrang likot ng kamera ko. Ano ba? Kaya hindi ko mapursige yung pagka-motovlog ko, pagmo-motovlog ko. Eh ngayong may kuan, may GoPro. Pero kahit ng isa ng cellphone na ito, naka-motovlog na ako dito. Nagawa ko nang mag-motovlog dyan. Yan. Pero mas lalo akong nagpursige nang dumating tong GoPro sa akin, no. Ayan, maraming salamat sis uh, Shellfish Bella. Ayan, sa sponsor mong GoPro na to, no. Maraming maraming salamat talaga, no. Pero yun nga, dahil sa maling settings na nakuha ko sa YouTube, dahil first time ko lang din naman, maling settings pala yung na-recommend sa akin ng YouTube na na-search ko. Kaya't ayun, yung labas, na-overheat yung GoPro ko, kaya't ito yung labas niya, ano, patay andar, patay andar. Tapos hindi na pumapunction yung record button. Yan yung naging mali ko. Actually first time pa lang din naman, hindi rin naman natin lahat, no, lahat alam sa first time. Eh ngayong natutunan ko na, oras na makabili ako, no, balang araw, oras na makabili ulit ako, kahit na Hero nine lang ulit, no, basta sulit, kuha na sa akin to eh. Ba, tama na sa akin, no, mas okay na sa akin yung Hero nine na to. Ay, hindi ko na kailangan ng mga twelve o thirteen.
Sobrang ganda na talaga ng thirteen, pero sobrang mahal din. Kahit nasa Hero nine lang ako, okay na po ako nito. Okay, no? Yun yung sunod kong tar-, targetin na makabili ulit. Oras na makabili ako ulit, hindi hindi na yan masisira. Makabili ako, magkaroon ako ulit, no? Dahil itong binigay ni Sis Shellfish, gumagana pa rin naman na pagtsatsagaan, pero yun nga lang yung problema, no, yung namamatay-matay. At saka hindi na pumapunction yung record button. Pero maraming maraming salamat si Shellfish, no? Ate, sabi mo sa akin na gamitin ko, no? Pagandahin mo yung kan mo, yung video mo. Nagawa ko, no? Yung sa mga Boracay ko na video, yung sa Bugtong Bato, no? Ko na video. <clears throat> Puro high quality yun. <clears throat> Puro talaga kwan yun, puro cinematic yun, no? Dahil sa habol ko na maibigay sa inyong lahat yung pinaka-best na video, <laughs> yung sa GoPro yung na-damage, okay? Pero okay lang yan. At least nakabigay ako ng magandang footage. At ngayon, napagtsatsagaan pa. Magamit-gamit. Pagaya nito ngayon, no? GoPro gamit natin. Napagtsatsagaan pa, di ba? O, tignan nyo. Hindi maalog. Maganda yung kuha, di ba? Yun lang naman yung sa atin, no? Kailangan natin sa mga video natin yung hindi maalog yung video. Yan. So, yan po mga busing, no? Ah, ang battery na ito, ititikuan ko na lang, no, pa uwi. Dahil nakakakuan na rin naman tayo dito. At nagtagal na din ako dito, no? Eh, tatapusin ko na lang po at gagawa na lang ng panibago. Dadaan tayo doon sa palengke nila or sa fishport at saka sa palengke, okay? Yan. So hanggang dito na lang po tayo mga busing, ha. At mag- nag-enjoy enjoy lang po ako para sa inyo, no? Dahil pag nakita nyo yung pinapanood yung nag-enjoy, alam ko nare-relax din kayo, okay? Kaya't yan lang po yung may balik ko sa inyo, no? Itong mga magagandang lugar upang maparelax din kayo. Ayan. Yun lang po yung makaya ko pa ngayon na may balik sa inyo. Yan, di ba? Yung mapuntahan pa natin, yung magawa pa nating mga video. Okay? So ayan po mga busing, hanggang dito na lang. Merry Christmas inyong lahat at eh, tatapusin ko na po muna. Okay? Hanggang dito na lang. Love you all. Merry Christmas inyong lahat. Love you all. Bye-bye.
Ayan, mga pang paksiw. Tayo may nila dito. Ayan, dito lang daw sila.